Konnichiwa. A day in my life as a small business owner.
A Medyo maaga-aga may pupuntahan
Aga-aga nga ako bumangon niyan. Nga rin kasi kami ngayon ni B at half day nga lang magbubukas yung pwesto. Una nga ng tanghali magbubukas yung pwesto natin, kaya eto, pa-chill-chill muna tayo.
alauna. Ina
Ayos ko nga yung Nintendo dyan kahit hindi naman talaga ako sanay gumamit dyan. Diyos mo yung Marimar.
Actually,
Actually, hindi naman ako naglalaro dyan. Sineset up ko nga lang ito para nga manood ng Batang Quiapo. Abay, Diyos may Marimar, eto nga rin yung kinakaadikan ko ngayon.
adik
Nga rin si tatay manood ng Batang Quiapo. Nahawa na lang din ako. Hindi ko talaga kayang matulog sa gabi nang hindi ko sila napapanood.
hindi pero dahil
Dahil nakainom nga tayo, nakita nyo naman sa last vlog ko ay hindi ko na nga napanood yun.
eto na nga
Nga rin pala yung rice cooker na gagamitin ko nga kapag nag-open na nga tayo ng silog.
ngayong
Araw nga na to na napapanood mo yung vlog ko, meron na nga kaming silog dito sa Pwesto. Meron nga rin kaming chicken tocino.
meron at ako nga
Nga rin mismo ang nagtimpla at gumawa ng chicken tocino natin.
andyan na nga
Nga, magkakaroon na nga tayo ng rice meal ngayong araw na to na napapanood mo yung vlog Opo, ayan, Monday ngayon.
at ko and yun
Yun na nga, hindi na nga rin nagtagal, nakaligo na ako at dumating na nga rin si B para nga umalis na nga kami. Hindi na nga rin kami nag-commute, nag-single na nga kami kasi medyo malapit din naman sa amin dito yun.
hindi pupunta
Nga lang din kami dyan sa Walter Mart dito sa Talavera.
meron
Kasi siyang kailangan kunin sa Walter Mart.
at et
Ito nga't pabiyahe na kami, sa maang palad nga rin eh sobrang traffic nga ng mga araw na yan.
tignan
Yan yun naman, parang hindi mga umuusad. Buti na lang talaga eh nakasingle kami.
para
Kahit saan talaga eh mabilis makalusot mga hindi nga rin namin matuntun dito kung saan nga ba nagmumula yung traffic.
hindi natatakot
Takot nga rin ako kapag sumisingit-singit na ganyan si Videos may Marimar.
napapa
Ay, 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 ay ka na lang talaga. Na kahit hindi naman talaga daanan, kailangan daanan.
B ano daw sabi?
Sobrang haba nga naman talaga ng traffic ng mga araw na to mga dito sa point na to, hindi pa talaga namin nakikita kung saan nga rin talaga nanggagaling yung traffic.
At
Abay, tignan nyo naman si B, kung saan saan na talaga siya lulusod, makausad lang talaga kami.
dito
Ito nga mga be, nakita ko na nga kung saan nagsisimula yung traffic. And ayun, nakita nga namin ni B na meron ngang nililibing.
pick
Hindi nga lang isa yung nililibing ng mga araw na yan.
hindi nung malapit
Na rin kasi talaga kami sa Walter Mart, nakita pa nga rin namin na meron pang isa, kaya nga talaga traffic. Ito nga, umovertake na nga kami kasi nandito na nga kami sa pupuntahan nga namin.
dito andyan
Na nga, finally, nakarating na nga kami dito sa Walter Mart.
ay park
Na nga rin ni B yung sasakyan namin dyan at eto nga, papasok na nga rin kami sa loob.
meron lang
Lang kasing importanteng kukunin si B dito at sa akin nga rin siya nagpasama. At yun na nga, dito nga siya sa L B C nagpunta at may kukunin nga lang din siya.
ah nung siya
Nakuha niya na nga rin yung kukunin niya, chinek niya nga daw kung may kulang or kung sa kanya ba daw talaga yun.
and et
Ito yun, on the way nga rin kami dyan sa World of Fun.
napag-isip
Isip-isip nga namin na maglaro nga lang din kami saglit at uuwi na nga rin kami.
at ayun
Nagpapalit nga lang kami ng token. Nung naubos na nga rin namin yung token ay uuwi nga rin.
nagkami and
Basketball nga lang din kami dyan. Yun, naka sixty ako yung score ko. O bakit? Galing ko, diba? Pagkatapos nga namin mag-basketball, dito nga namin inubos yung token namin sa malaking lollipop na to.
abay
Be, hindi lang naubos yung token, pati pasensya ko naubos na. Abay mga be, hanggang sa maubos na nga yung token namin, hindi pa rin namin sinukuan yan.
abay
Pero wala talaga. Yung pinakalas na token nga namin dyan nga namin kinuha.
at yung
Diyos may marimar talaga.
Sobrang saglit nga lang din kami dito sa Walter Mart.
May
Kinuha lang talaga kami sa L B C at uuwi na nga rin sana kami agad. Kaso nga lang naisipan nga namin maglaro at magbanding. Hindi na nga rin kami naglakwatsa pa.
Ding.
Umuwi na nga rin kami kasi magbubukas pa nga rin talaga ako ng pwesto. Sobrang nauuhaw nga rin ako habang bumabiyahe nga kami.
To.
Kaya huminto nga rin muna kami dito para nga bumili ng buko juice.
Pero in fairness,
Fairness nga mga be, hindi nga maaraw at hindi rin umulan ng mga araw na to. Kaya sobrang perfect nga naman talaga.
to.
Hindi nga kami kumain sa Walter Mart kasi nga dito namin gusto kumain sa Paresan.
Hindi nga.
Tagal na rin kasi talaga nagki-crave si B sa Pares.
Matan.
Kaya nga eto na yun.
Aminin
Kung nga sa inyo mga be, hindi nga ako mahilig magpares. Pero in fairness nga, sobrang sarap ng pares nila.
pero
Naubos ko nga rin yan at nagustuhan ko nga din.
only
Rice nga rin yung pares nila dito. At mga be, nakapag-unli nga talaga ako ng rice kasi ang sarap.
to
Dito nga eh mga eleven pa lang din na mahigit na yan.
nga
Kaya mahaba-haba pa nga rin yung oras namin.
one
P M pa kasi talaga ako magbubukas ng pwesto. At pagka-uwi ko nga rin ng bahay, may time pa nga rin ako mag-edit ng vlogs ko.
to
At yun na nga, mag one P M na nga at nahihatid na nga rin ako ni B dito sa bahay.
ko
Nakauwi na nga rin siya sa kanila. Bago nga rin talaga ako pumunta sa pwesto, naabutan nga ako ng parcel ko dito.
nila
Eto nga ulit na parcel na to ay para nga ulit sa pwesto yan.
to
Eto na nga, O T W na nga tayo sa pwesto at dadaanan ko nga rin sa Aisa.
and and nagtatawag
Tawag na nga rin ako sa labas ng bahay nila dyan at finally be, lumabas na siya.
pagkadating
Pagdating na pagkadating ko nga dito sa pwesto ay inuna ko ngang unahin yung musubi. Sa Aisa naman ay busy-busy sa paghihiwa ng repolyo.
at na
Nakapagsaing na nga rin ako dyan.
to
Taray, bago yung rice cooker natin mga be.
at
Eto na nga, sisimulan ko na nga ang paggawa ng musubi. Hindi ko na nga rin naipakita sa inyo at ayan na nga, fast forward.
B
Okay na nga, nakapagbukas na nga rin tayo.
T at
Thank you Lord. Eto nga yung ating musubi. Hindi na nga sesame seed ang nilalagay ko dyan, kung hindi cheese na nga lang.
hindi
Mas masarap nga naman kasi talaga kapag cheese.
din
Hindi na nga rin nagtagal, ito na nga si kuya dumating na sa pwesto at bumili nga siya ng apat na musubi.
yes
Dito nga naman po, gumagawa nga ako ng order na burao.
at B yun
Nga ay pang tropa meal at saka nagdagdag nga sila ng burger na buy one take. Nag-order nga din pala sila sa atin dyan ng thirty pesos na price at isang alboroto package.
one
Sobrang thank you po talaga sa inyo.
sobrang nyo
Meron pa nga rin yung kasamang juice at umorder nga rin sila ng Coke float.
parang
Parang may nahuhuli ako ditong nanginginain ng price. Abay anak ha, sumisimple-simple ka dyan.
abay
Dahil wala pa nga kaming customer, nakita ko nga itong ginamit ko dati nung Christmas.
mas
Pinapili ko nga siya dyan kung alin nga yung makuha niya yon ay sa kanya na. Abay mga be, twenty nga yung nakuha niya at try niya nga daw buksan yung isa.
ah
Pero twenty na nga talaga yung sa kanya dyan at yung isa, wala na yon.
pero pa at
At ayun, nung na-open niya nga, sabi niya sana yun na nga lang daw yung nakuha niya. Ito nga hindi na nga rin nagtagal, nagsarado na nga rin tayo ng pwesto.
eto to
Dumaan nga rin pala ako sa gym dyan at eto nga yung kapatid ko, maglalaro na naman ng volleyball.
syempre
Siyempre ako, eto, gaya-gaya, makikibalibol din tayo dito sa mga bata.
sa
Saglit lang din ako dyan mga be at nakakapagod talaga.
o.
Siya, hanggang dito na lang. Thank you so much po sa inyo. Ingat po kayo palagi.